Hello po. Hello po. Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po? Kamusta kayo? So, titignan natin kung ano ang energy update ngayong March, mga Taurus. Thank you sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. At sa walang sawang nanonood, thank you, thank you so much po sa patuloy na pagsuporta. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin kung ano ang yung mga energy update, mga Taurus. Okay, Taurus. So, dito no, masyado mong sinisipagan, no? Sinisipagan niyo po talaga. Ang energy niyo dito is, kailangan kong maging masipag, no? Kailangan kong magtrabaho ng mabuti. Kailangan kong magkaroon ng maraming ipon. Kailangan kong pataasin ang aking financial, no? Para sa pangarap mo. So, kaya patuloy ka ditong nagsusumikap para sa pera mo, no? Kasi gusto mo itong magkaroon ng magandang resulta or gusto mong madagdagan pa yung mga pera mo. Gusto mong pataasin pa, no? Kaya patuloy ka ditong nagsusumikap para sa iyong financial. So, dito, no, kaya ang ilan din naman sa inyo, oh, dahil may mga new beginning sa inyo, no? May in terms of love, no? Siguro meron kang papasukin isang relasyon or meron ka nang napupusuan na mahal mo siya. Gusto mong mag-offer ng pagmamahal para sa kanya or merong taong mag-o-offer ng pagmamahal para sa inyo, no?
At yung pinipili mong pagmamahal para sa isang tao, huwag kang mag-alala dahil ginaguide ka naman ng iyong mga gabay, ng iyong angels, na tama yung gagawin mo, yung tatahakin mo para magkaroon ka ng isang relasyon na maayos, maganda, at hindi magkakaroon ng yung hindi ka lolokohin, yung mamahalin ka talaga, no? At ibibigay sa iyo yun, no? Dahil dinadala ka ng mga gabay mo kung saan ka makakabuti, no? So, kailangan mo lang maging patient, no? Kailangan mo lang maging pasensya, no? Huwag ka masyadong magmadali kapag mayroon kang ganitong nagugustuhan na isang tao, no? Step by step lang po, no? Kailangan mo na alamin lahat ng mga bagay-bagay para hindi ka magkamali, no? So, talagang magkakaroon ka ng progress. Magkakaroon ka talaga ng progress. Pasensya na po sa tahol ng aso. Maingay po yung aso namin. So, yun po. Magkakaroon ka talaga dito ng progress. Parang gusto mo na siyang puntahan, no? Gusto mo na siyang gawin, no? At meron ka talagang, or ang ilan din naman sa inyo ay nakakapag-isip na mag-travel or, no? Gusto niyo mag-travel, no? Nakakapag-isip ka or nagkakaroon ka ng planning sa iyong sarili, no? Kaya gumagawa ka talaga ng paraan, no? Dahil nga dito sa pagsisipag mo, pagtsatsaga mo, lalo mo dinadagdagan yung sipag mo dahil meron ka talagang pangarap sa buhay mo, no? So, ano pa ang message sa inyo, mga Taurus?
So, okay, Taurus. So, ito nga po, no, dahil nga po dito sa pagtsatsaga ninyo, talagang hard, napaka-hard work ninyo, no, napakasipag ninyo. Dahil nga dito, meron kayong goal sa buhay ninyo. Kaya, magkakaroon ka ng blessing, no? Matutupad mo tong mga, itong trinabaho mo ng talagang sinipagan mo, hindi ka nagdalawang isip. Kaya makakamtan mo rin tong blessing na to para sa buhay mo, para sa mga pangarap mo, no? Mafulfill itong pinagsusumikapan mo, makukuha mo, no? Mafulfillment mo to, no? Kaya laban lang, laban lang sa hamon ng buhay, huwag susuko para sa pangarap. So dito, no, sa new beginning mo, yun nga, is tulad ng sabi ko sa inyo kanina, huwag magmadali, no? Kung meron kang nagugustuhan na isang tao or meron kang gustong i-pursue sa sarili mo, kung ano man yan na gusto mong simulan, no? Huwag pong magmadali, no? Para hindi magkaroon ng problema, no? So, ayan po, para hindi magkaroon ng problema, no? Huwag basta-basta lulusob, no? Huwag basta-basta lulusob. Humingi ka ng mga gabay sa inyong mga, humingi ka ng sign sa inyong mga angel para proteksyonan yung mga kung ano man yung gagawin mo, no? So, yun, kaya kailangan mong, ito, nagiging ready ka, nire-ready mo yung sarili mo, no? Nagkakaroon ka ng preparation, no? Preparation sa iyong sarili dahil nga hindi ka rin dito nagmamadali dahil humihingi ka rin ng sign sa mga gabay mo. Kaya alam mo yung gagawin mo, alam mo na yung sitwasyon na gagawin mo. So, dahil sa hindi mo dito sa pagmamadali, nagkaroon ka ng patience sa sarili mo. Kaya yung may magmamahal sa'yo or meron kang i-offer na pagmamahal, ayan na siya. Mag-offer ka na ng pagmamahal sa kanya dahil nakilala nyo na eh, yun, nakilala nyo na yung bawat isa at hindi ka nagmadali dito, no? So, kaya makukuha mo rin tong mga pinapangarap mo tungkol sa isang person na mahal na mahal mo. Kaya, ina-advise po kayo dito na huwag kayo magmadali kasi baka may tendency magkaroon kayo ng problema, no? So, be patient po. Yeah, be patient po mga Taurus. So, ano pa ang message sa inyo mga Taurus?
Okay. The bottom of the deck is relax. Everything's okay. So, yun po, wag magmadali, no? Relax lang po. So, dito sinasabi, no, dahil nga nagkaroon ka ng patient dito, kaya masusurprise ka, no? Ayan, no? Something is very good about to happen. Wow. Dahil dyan sa pagiging patient mo, no? Hindi ka nagmamadali or hindi ka gumagawa ng paraan para lumusob agad. Kumbaga, nag-iisip ka dito na mabuti. Nag-iisip ka na mabuti kung tama ba itong gagawin mo. Kaya naman, ayan, no? Magkakaroon ka ng talagang isang bagay na masusurpresa ka, na mangyayari sa'yo, no? Na maganda, no? So, yan po. At kailangan nyo lang po ng teamwork. Teamwork po, work with others to make this situation come about. So, kailangan nyo pong kailangan nyo pong makipagtrabaho, no, sa ibang tao para yung sitwasyon ay ma-overcome mo, no? Or kung ano man, kung tungkol saan man yan na pinagsusumikapan mo, pinupurso mo, no? Kailangan mo magkaroon ng teamwork dito para matulungan ka rin ng ibang tao. So, yun po ang message sa inyo mga Taurus. Thank you, thank you po and God bless.